Hi guys, ako yung naglilinis na ngayon. Masyado po mabaho kaya po nagbibidyo.
Kalat. Ilalabas natin yan pagkatapos ng punasan. Ito, medyo nakalinis na tayo. Kasi syempre, ayun pa, ang kalat, di ba? Make over. Ito na. Tapos ka na dyan.
Tinatanggal ko pa po yung mga dumi dito sa
Sige, sige, sige. Tugtog muna tayo. Wala, dumi.
蓝牙模式。
Laila Moshi.
Yaya Moshi!
Kala mo, laki ng speaker eh, no? Lakas.
Pero tingin ko na ngayon, malaki.
收音模式。
Show me mo. Yung mali.
音频模式。
Ingay eh. Okay na ba? Okay na yan. Tatanggalin ko na lang itong mga kalat dito, syempre. Tapos ito yung mga school mo. Ito nakalagay. Sa mga wallet, laruan. Kapag nawala, naiyak na naman. Pamigay na kaya ito mga kalat na ito. Ililipat ko na ito, nakalalagay sa mga ano. Hindi pa Ako na dito.
Kasi abot ko eh.